Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay pabalik na po kami ngayon ng Daet. At yun nga oh. Dito po ay maganda ang sikat ng araw ano. At sa Daet daw po, balita ko na maulan. Kabaliktaran po ano, dito sa Ilocos, ang ganda ng sikat ng araw. Sa Daet daw, wala naman sikat ang araw, puro ulan. Kaya ayun. Ay mga kalingap, sa ngayon po naligaw tayo. Ay nandito na po tayo sa Pampanga ngayon. Ayan no, kung makita nyo itong mga ano, Christmas light po, ang gaganda. Dito po ito sa malapit sa San Fernando. Ayan no, ang ganda po oh. Okay po mga kalingap, samahan nyo po kami sa aming paglalakbay. Sana ano po, wala naman mga baha. Ayan mga kalingap, ano, na napadaan kami dito sa kumpare ni Kuya Regan. Dami rin pagkain nakahanda po. Oh. Ayan oh. Ayan, nakatapos na nga yung pagkain. Ayan, ang sarap ng bangus. Ayan, hindi puki-puki, hindi yan.
Pero wala pang masyado naman. Kakaumpisa ko lang ng nakaraan.
Yan, thank you po ano sa dinner. Sobrang napakasarap ang dinner.
Shout out sa
Ayan, shout out. Ayan po siya yung my birthday lang.
Salamat kay Panitikoy sa pa-dinner.
Ang sarap, sarap ng pagkain. Ayan. Si Nathan pala dito rin. Napunta rin dito si Nathan.
Magkakatropa po kami.
Ay, oo.
Magka-classmate kami since high school.
Ay, ang galing.
Oo. Since high school, magkakatropa na kami. Magkakakumpare na rin kasi inana ko na rin ano niya.
Ay, oo.
Wala panganay.
Inana ko na rin niya. Tapos, ako 26. Ano, ilang taon ka na ngayon?
24 ako. 21 lang ako.
Pababa po pala.
Pababa na. Oo. Ako yung, ako yung panganay sa kanilang dalawa.
Ay, ikaw pala pinakapanganay. Oo.
26, 21, 24.
Oo.
Ayan. Si Mario, 18.
Yan.
Oo, 18.
Ayan. Kaya po yung mga handa nila ang sarap. Oh.
Oo.
Kaya
Kagandahan mga kalingap kahit saan kayo pumunta.
Super.
Hindi kami magugutom.
Sobrang mga pagkain po ano, talagang
Simula south hanggang norte, hanggang Mindanao.
Punta na
Pumunta na kami ng Davao.
Grabe.
Oo, so naikot na namin Luzon, Visayas at Mindanao.
Ayan. So ngayon po mga kalingap, pauwi po tayo ng Daet ano, at napadaan po lang tayo dito. Napadaan tayo dito dahil nag-chat po kay Kuya Riga na magdi-dinner kami dito. Kaya ayun po, dito po ito sa Dasma. Dasma to, no? Ayan. Dito po ito sa Dasma. Kaya <clears throat> Kuwan po, sa ngayon ay paalis na po kami papunta ng Daet. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta ano po. Ay, maraming salamat. Ayan po mga kalingap, ano dito oh. Ang haba na ng pila dito. Meron pala dito
Ayan, may baha po pala dito mga kalingap. Dito pala sila na stranded, ano.
ay malalim na pala to. Malalim na. Parang kaya na ano. Ibig sabihin naka kuha na siya. Nakatawid na ano.
Dito lang kayo.
Hanggang saan ang ano?
Dito lang kayo dadaan.
Hanggang saan ang ano ng gulong?
Hanggang lang dito.
Saan?
Dito lang dito.
Ay, malalim pa.
Malalim pagban.
Dito kayo. Dito kayo magdaan.
Malalim pa.
Malalim dito.
Malalim.
Dapat dito lang kayo.
Kasi pababa yung kalsada niya.
Oo. Hawakan lang dito.
Ay, malalim.
Hanggang saan? Hanggang saan?
Mababa na.
Ah, mababa na. Pwede na.
Oo.
Sa truck
Ano?
Oh, hanggang dito.
pwede.
Hanggang dito.
Atin kaya ano?
Basta dito lang kayo dadaan sa ano.
Pabot dito.
Pero hindi na umabot dito.
Dito yung umabot. Dito lang oh.
Dito lang.
Oo.
Ganyan.
Ah, kaya na.
Kaya bus, kaya yan bus niyo.
Sa bus pwede.
Pero yung pick up, ano,
Kuan na. Hindi pa pwede.
Malalim.
Sa bus pwede na.
Sa atin kaya, sukatin natin.
Sige natin.
Ayun mga
Malayo pa. Malalim pa mga kalingap.
Hanggang buo.
Oo, pero daw kung dito lang mababaw.
Tingin mo.
Bayawang pa.
Hanggang dito raw eh. Dito.
Hindi. Tubig kaya tiyo.
Malalim pa.
Hindi kaya, ayaw. Grabe masyado.
Truck pwede pa.
Pasok yan. Pasok ang tubig dyan. Lubog ba yung isang ilaw nga nung truck na nakalabas, yung iba, yung taas lang, yung pag ay lubog.
Truck pwede pa.
Dito lang, oh. Tama, maganda yung basang-basa nga ako dito, oh. Oh. Yan ako, bibigay ko pa para sa iyo. Ayop ka.
Dami na pala dito ng ano.
Mas mataas sa iyo, taas sa taas ka man, tanga ka din, ay. Nakita mo, nakasakay ka.
Buti umandar pa yan.
Mas mataas yun sa iyo.
Hanggang dito pa yung tubig.
Patuluin mo lang, ayun, tumutulo.
Nasa ganito.
Grabe tubig, oh.
Ay, nabasa ka. Oo nga po. Oh.
Init.
Ayan, mataas pa. Mataas pa pala ang tubig mga kalingap. Mga truck pwede na.
Ay, nasa ngayon.
Gaandar na.
Ay, nagandar na ba tayo? Higop yan ng tubig. Tulak lang ng pag...
Mm.
Kaya, sa karburador.
Nabasa yung spark plug oh.
Ano mo na wala. Tanggalin mo na muna.
Tanggal mo.
Yan, pagpagin mo yan.
Linisin mo.
Nalubog. Ayupan mo tol.
Kala ko diretso. Chok mo, chok.
Mapangkikulubata tayo doon.
JE. Malulubat yan. Baka may pamalit na spark plug, palitan mo na muna.
Mamaya, mamaya.
Side mo, nabasta yung niya.
Kunin yan, no? Basa yan, no?
Hindi po, basta ano yung airplane yan. Pinasok. Oo.
Pinasok.
Brad, ano nang kalalim din sa motor mo yung ano? Pagka dito na ho.
Kaya na po yung ano?
Kaya na po ng malalaki.
Pag mga pick up, dali na yan.
Kaya ng pick up na.
Yung malakas-lakas oh.
Medyo mabilis lang para
Kaya dapat kabisado.
Kaya.
Pick up.
Hindi, ito oh.
Kuya, hanggang saan yung tubig sa ano mo?
Mga ilang meters yan?
Dito na po.
Hanggang dito lang. Hanggang, sa katawan mo po.
Kaya na po. Ay, hanggang ano lang, binti.
Dito. O, ganun pa rin.
Kita.
Taas pa rin, bro.
Mataas pa, no?
Mataas pa. At dito, oh.
Ay, pag SUV ay.
Kasi,
Ganun pa rin.
Yan.
Ano ba? Abutin pa tayo ng ano,
Pag mga SUV, pag
iba ng mga
abutin pa.
yung Hilux, dali na yan, mga Ranger.
Na nga yan.
Dito lang ba ang tubig?
Hanggang dulo yan, bro. Hanggang sa unahan.
Yun yung malalim yun doon.
Hanggang sa unahan.
Patay na.
Itong motor, wag.
Ibalik mo na yan.
Abot yan, mababa pa din yung motor.
Ito lang ba? Doon sa unahan meron pang tubig doon?
Babaw na doon.
Ito lang ang malalim.
Ay, ito lang pala.
Kutsi?
Wala na.
Yan, kaya yan. Kaya ito. Kaya yan.
Kaya yan?
Kaya, pag kinaya yan, kaya na yan.
Ay, lahat.
Ay, mababaw na.
Doon lang malalim sa may ano.
Hanggang dyan na ba ako?
Naroon, malakas yung agos doon, naroon. Oh, yun, sa may Imbornal.
Yan na lang daw ang pinakamalalim niya.
Ay, wala na.
Pag kurbada niya, mababaw na po.
Wala na, kaya na pala yun.
Kaya na. Ay, gumitna na ay umano, tumabi.
Dapat sa gitna.
Dapat medyo dito lang sa may gilid nito.
Kaya na ng Fortuner.
Yan na yan.
Patay na yata.
Natin.
Ay, tinakutan si ano.
Doon lang po sa may
Yung mag-isda.
Na yan, oh.
Yan ang pong gitna na yan.
Ayan lang pala, oh.
Yan lang ang gitnang malalim.
Pagdating ko sa may Orona, yung pagkurbada na yun.
Baka pwede na yan, oo.
Ito, tingnan mo.
Ayan lang, oh.
Isa pa, na itong pick up na to.
Ayan, pick up na yan, ha.
Pag itong pick up na to mga kalingap.
Pag yung pick up na nakatawid.
Ayun na mga kalingap. Hanggang dyan ang tubig lang daw dyan. Oh, umikot pa siya ah.
Malalim na ito doon sa parking.
Pag naka, ano yan, tawid.
Tawid na, oh.
Bilis na naman. Lakas tingin agos. Puno ang tambutso ng tubig.
Ayan mga kalingap, nakatawid siya.
Oh.
Yung motor mo ah. Tumigil na. Hindi, mababa.
Ayun na, yun na yun, yun na yun.
Oo. Tapos na, ayan, patay na siya. <laughs> Yan, ito tayo eh.
Oo. Eh, balitaan natin si paring Robert. Sabi, ito naman kayo kasi natikot magdiretso. Kaya ang tubig.
Mga pick up, nakadiretso na eh.
Sa may ano, yung
Ito lang pala eh.
Yung isa na, tumirik.
Oh, yung mga ano,
Ay, mababa lang yan eh.
Diyan lang daw sa gitna, pag isa kasi isa, umikot lang niya konti. Diyan ang pinakamalalim daw. Dapat.
Yan dati tira niya.
Pero yung ano kanina, nakadiretso.
Yan nga mga motor oh.
Yan lang ang tubig na malalim dyan.
Ano sa tingin mo? Sige, matingin. Ito kayo Mario, ano sa palagay mo?
Ha?
Napapalagay ka ba?
Hindi, mas maganda na rin yung kuan.
Oo. Surbol.
Oo. So ayan po mga kalingap, ngayon lalangoyin na natin itong baha ano, para makatawid tayo. Ito na po, nandito na tayo sa tubig sa ngayon. At ang dilim lang po ano, hindi talaga makunan kasi madilim ayan no. Sobrang ang gulong po natin lubog na.
Huwag ka lang tatabi masyado dito.
Malalim pa rin po talaga, kaya lang talagang
Basta yan lang, huwag kang tatabi dito.
kuan lang to, may kahalong dasal para makatawid po ng ligtas oh.
Yan, gitna lang.
Ang lalim talaga pang masyado. Ayan. At sana po ano, ayan, malapit na tayo.
Alhamdulillah.
Ang tubig oh, ang taas na oh.
Ano na malayo? Malayo na dito.
Ayan po, ayan, nakatawid tayo, malapit na tayo sa Pangpang. Ayan, maraming salamat po Lord, ano. Nakatawid tayo. Marami pang mga naka-stranded doon sa hulihan po natin. Ayan, mga kotse, hindi pa dito pwede. Tayo po pick up, okay na. Ayun, nakatawid tayo. Okay, marami pong salamat.
Diretso lang.